Hello, hello, hello mga kababayan. Dito naman po inyong lingkod, Dino DMMC, para po sa isa na namang talakayan. Pero bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo po kalimutan na mag-like, comment, share, at subscribe. Salamat po. Pag-usapan po natin itong nangyaring baha noong bagyong Carina. No? Tapos nagpatawag nga ng Senate hearing ang Committee on Public Works sa Senado na pinamumunuan ni Senator Bong Revilla. Nangyari po yung hearing noong August 1 pa, ng taon na to. August 13 na ba ngayon? August 13 na ngayon, pero wala pa ring follow-up after that first hearing. Basta ang nasabi lang niya, pansamantalang isususpindi muna ang hearing ng Public Works na yun, ng committee na yun. Mag-iimbestiga raw muna siya, o kung sino man ang papupuntahin niya kung saan para mag-imbestiga. Mukhang hindi naman sila nag-imbestiga dahil araw-araw naman siyang nasa Senado, di po ba? Kailang hearing na nga yung sa kaso ni Nino Muhlach eh. Parati yata siyang present doon. Yan tanong, ba't mukhang nagkakalimutan na tayo dito sa flood control project na pinagmalaki ng ating Pangulo na 5,500 na yung natapos? Pero after 2 days, na fact check ng Kalikasan. And then, nung August 1, sa hearing mismo, umamin ng DPWH Secretary si Bonoan na yung sinabi ng Pangulo na 5,500 na flood control projects ay mga panandaliang proyekto, patsi-patsi sa madaling sabi.
Panakip butas, ika nga, para lang masabing may ginawa sila. Pero hindi po yun ang solusyon para sa baha sa Metro Manila. Imagine the 450 billion peso in 2 years, in 1 year ba yan o ano? Basta ang sabi ni Senator Imee, 1.4 billion per day ang ginagastos natin sa flood control projects. Pero walang nangyari. Ito naman si Senator Bong Revilla, wala ring, parang hindi rin siya galit. Dahil damay yung kanyang presidente. Porke baka alyado mo ang iyong presidente, ganyan ka na. Hahayaan mo na na itong 450 billion eh para na lang na lusaw, na wala. Wala bang mananagot dyan? Dahil yun ang sinabi mo eh, nung hearing eh. Di kayo nandoon para magturuan o magsisihan pa. Bagkus ay maghanap na lang ng solusyon. O eh paano tong nawalang pera? Sino nakinabang dito? Inamin din na hindi pinopondohan yung mga main projects ng flood control. Inamin ni Secretary Bonoan yun. Oh, natawa ka pa nga eh. Dahil hindi maituro, hindi masabi ni Secretary Bonoan eh kung sino yung hindi nagpondo eh. Kailangan pa ba itanong yun? Biro nyo, doon sa hearing, nagtatawanan kayo. Puta, ilang buhay ang nawala doon nung bagyong yun. Ilang milyong ari-arian o bilyon na ari-arian ang nasira. Ilang pamilya ang nagsuffer. Ha? Dahil dyan sa bagyo na yan, dahil dyan sa baha na yan. Tapos kayo, pinagtatawanan nyo lang. Saan ba yung mga konsensya ninyo? Naalala nyo nung araw yung Pharmally na halos isang buong taon na nag-iimbestiga ang Blue Ribbon Committee ba yan ni Senator Dick Gordon? Pilit pinipin down at isinisisi kay President Duterte. Ngayon, itong 450 billion, hindi sumasagot ang ating Pangulo.
Sinabi niya, binangga daw ng barko yung flood control projects. Eh pinagmalaki mo 5,500 na projects. Lahat po ba yung binangga? Ha? Lahat isinisisi nyo na lang sa past administration. 2 taon na ho kayong nakaupo. Wala kayong ginawa sa loob ng 2 taon? Dahil nung panahon ni former President Rodrigo Duterte, hindi naman kami nakaranas ng ganyang katinding baha. Dahil wala man silang naigawang flood control project na master plan ng flood control project. Wala man silang naipatupad. Nagtrabaho naman sila dahil naglinis sila ng mga estero, ng Pasig River. So hindi nababara ang tubig. Umaagos, dumadaloy. Kaya hindi nararamdaman yung ganyang baha. Ngayon, silipin mo daw yung Pasig River ngayon kung ano itsura. Nung araw, nung panahon ni <clears throat> FPRRD, meron na ako nakikita na namimingwit ng isda sa Pasig River. Ngayon, wala na ulit. Tapos isisisi nyo pa rin kay FPRRD ang nangyayari ngayon. That just shows na hindi kayo nagtatrabaho. Saan napunta yung pera ngayon? Oh, di ka ba magagalit, Senator Bong? Ha? Hindi mo ba iimbestigahan yan? Eh putya, yung 41 billion ng Pharmally, isang buong taon nyo halos inimbestigahan yan nung araw. Ito times 10 ang nawala sa gobyerno. More than times 10 ang nawala sa gobyerno. Pero, nananahimik kayo. Dahil, masasagasaan yung kakampi niyong administrasyon. Asan na ang mga konsensya ninyo, ha?
Kung ano-anong pinagsasabi niyo, pinagmamalaki ninyo. Pare-parehas din kayo talaga. Ngayon, baliktad na eh. Nung araw, ha, pag may whistleblower, ha, iniaangat natin, pinoprotektahan natin. Eh ngayon, pag hindi nyo kakampi at tumuga, sumuway, at nag-whistleblow, tinitira nyo na, dinadown nyo na. Gaya na nangyayari kay VP Inday Sara. Sinita lang at nagsabi lang ng kung ano-anong napansin niya sa loob ng 2 taon. Di pa nga binubulgar lahat eh. Ano nang ginagawa niyong panggigipit ngayon? Ha? Baliktad na. Kung ano yung mali, yun na yung sinusundan natin. Ganun po ba? Yung mga tiwali, naglalakasan ng loob. Nakaw dito, nakaw doon. Ha? Pag tama ang ginagawa, kung ano-ano nangyayari, may kaso, merong threat, may pambubuli. One more example. Ha? Yung Pasig Mayor, si Vico Sotto, sinampahan ng kaso ng graft. Eh, napakatinong tao nun. Hindi natin alam, hindi ko alam yung lahat ng circumstances kay Mayor Vico. Hindi naman ako taga-Pasig eh. Nabasa ko lang na meron siyang kaso. At meron parang nagrarally dun sa harapan ng munisipyo nila. Nung tanungin naman niya, taga Quezon City pala. Ano yun? Hakot? Hakot ng kalaban? Ha? Alam nyo bakit ako hindi naniniwala na corrupt si Mayor Vico? Dahil pinalaki yan ng nanay niya na si Miss Connie Reyes Umar, na isang Kristiyano. Siguradong hindi papalampasin ng nanay niya yan kung may ginagawang kalokohan yan.
Kita niyo naman ang ganda ng record. Ngayon lang tinitira. Bakit? Ha? Eleksyon na naman eh. Ha? Siguro hindi ka kapartido ni Vico yung presidente. Hindi ko alam anong partido ni Vico eh. Parang kay kapartido niya yata si Isko Moreno eh. Ano nga ba yun? Yung dating partido ni Senator Raul Roco. Raul Roco nga ba yun? Yung namatay na. Hindi ko na maalala eh. Pero grabe, no? Nangyayari sa Pilipinas, mga kababayan. Samot-saring kalokohan, pinalulusot, kinakampihan, nagbubulag-bulagan, nagpipipipi, bingi-bingihan, mga pipi, bulag pipi at bingi sila pagkakampi nila ang masasagasaan. Pero pagkalaban nila, tira kagad ng tira. Tingnan niyo yung nangyayari. Yung proposed bill ni Congressman Pulong Duterte na yung mga nasa gobyerno na nakapwestong elected or appointed officials of government, pinopropose niya na magkaroon ng drug testing every 6 months. Hindi pa nga nag-iinit eh. Meron ng press conference yung kalaban niya sa Kongreso. Tutol kaagad. Pa nga nila nababasa yata yung panukalang batas niya yan. Talagang kung tutuusin naman, suntok sa buwan kung tutuusin. Dahil nga, walang hawak na numero si Congressman Pulong sa Kongreso.
Nakakatawa ang politika sa atin. Masyado nang marumi. Hanggang kailan tayo magtitiis dito sa gobyernong ito? Kasi iba yung sinasabi nung Pangulo eh. Sa harapan ng media, iba ang sinasabi niya. Pero yung ginagawa niya, iba rin. Magkaiba. Parang yung sa ICC, sinasabi niya, di ba? Hindi niya hayaan pumasok. Pero nakapasok na. At hindi sila gumagalaw. Hindi nila tinututulan kung nag-iimbestiga ba o hindi ang ICC. Kalokohan. Wala talagang salita na pwede mong panghawakan. Yan ang nakakatakot sa isang leader. Hindi mo pwedeng panghawakan ng mga binibitawan niyang salita. Ikapapahamak natin ng mga Pilipino at ng ating buong bansa kung mananatili siya dyan sa pwesto na yan siguro. Simba ko lang, huwag naman po sana. Di po ba? Anyway, hanggang dito na lamang po. Maraming po salamat sa inyo sa panonood. Sana paki-like naman po and subscribe sa aking YouTube channel. Bye-bye!